Araw mga kabro, nandito na ako ngayon sa magpagawa sa akin ng washing. Uh, sira ang motor ng dryer. So ngayon mga kabro, ako'y nakabili. Sa iba ako bumili dahil wala nga doon sa aking pinuntahan kanina. You know, uh, kasama kapasitor. Bakit ako mga kabro bumili ng kapasitor? Kasi ang kapasitor niya mga kabro ay maliit lang. Ang three U F. Samantalang ito, yung bagong motor ngayon ay five U F. Kaya kailangan natin magpalit ng five. Ano po? five U F, yun three U F, hindi mo pwedeng ilagay itong motor na ito doon na hindi ka magpalit ng kapasitor. So kailangan magpalit tayo ng motor, palit ng kapasitor. Yan po mga bro. So magbabaklas tayo, samahan po ninyo ako. Hoy, saan yung mama? Ha?
Nandun po.
Hmm?
Ayun.
Dapat sinabi mo, nandito na yung motor na binili ko, motor ng dryer ka mo. Ayun, mama, nandito na, nandun na daw po yung motor ng dryer, gagawin na. So, kailangan natin tanggalin mga kabro. Ah, tigas. Wow.
Diyan kuya si Alex?
Wala, naroon sa ano ah.
Ano ba?
Pilahan.
Eh kayo, huwag kang uli sa putikan. Tapos pasok ko sa loob ng bahay. Ha? Bakit? Kain na, kain na. Bigyan ng kanin na pagkain ng kapatid mo. Bigyan mo doon sa ano kuya. Huwag ka na papasok sa loob ha. Ang putik ng tsinelas mo. Ler! May nga hindi ka nagbubukas ng bintana!
Bukas yan, sila nakalapit.
Hey! Yung mga damit mo, may init kung nilalabas mo.
Meron pa kang ano
Wala na. Bigyan si Si, nasa si Sian? Bigyan ng pagkain ng kapatid mo nilalagay ko rin. Bigyan mo ha. Bigyan mo. Di pa ako labas. Nakabili ka na kuya.
Hmm, ayan.
Ay, Sander, tanggalin mo ang laman ng washing. Kailangan pa tanggalin laman.
Oo, mabigat yan.
Ala ko P B R.
Ang dami ng kalat kuya, hindi na ito.
Ay, talaga.
Ito may lang ah.
Hindi na nawawala sa atin yung kalat na yan maski saan. Sa bahay nga eh. Lalo na sa bahay at walang nagkilos.
Bahala ka na dyan, kuya.
Hmm, sige.
Ako ay nasa trabaho pa.
Hmm. Sige lang.
Sander, tulungan mo si kuya.
Hindi na, kaya ko na rin.
Ikay mahulog.
Mark,
Kumain ka na. Tamo kaya ang medyas mo. Napakadumi.
Ano to, ilabas na kayo?
hindi pa po.
Oh.
Ano? Kumain ka na.
Ay, tanghalian na. Oo nga pala.
Kumain na, kumain na.
Wow. Pangtigas naman.
Ito mga kabro, ang motor ng dryer, spin motor. Kaya siya nasira kasi nabasa. Hmm. Nabasa ng tubig. Ayan oh, tingnan mo. Tingnan nyo mga kabro, yan. Yan oh. Yan mga kabro, ay tubig yan. Yan. Saan dumaan yan? Ito. Sa guma ng dryer. Yan. Ito mga kabro, gumang ito ay maluwag na. Ito, naikot itong kasama. So kailangan yan dapat lagyan ng bulkasil sa loob. Doon sa loob. So ngayon, dahil wala na tayong bulkasil, gagawa natin ng paraan mamaya kung paano. Wala nang aking Phillips screw, mga sira na. Hindi pa nakabili ng maganda-gandang Phillips screw. Yan mga kabro. Pag sira ang motor ng inyong dryer, pag nagpalit kayo ng motor ngayon, pag halimbawa mga Sharp ang inyong gagawin mga kabro, ay kailangan magpalit din kayo ng kapasitor. Hmm? Dahil ang motor ng Sharp mga kabro, kapag ka-original pa ang pagkakabit, ay three U F lamang. Ang bibilhin po ninyong motor ngayon ay five U F. Yan. So kapag ka hindi nyo palitan ng kapasitor, mahina ang ikot mga bro. Kasi three ang kapasitor, ang binili nyong motor na bago ay five. Kailangan pag nagpalit kayo ng motor ng spin motor na Sharp, kailangan magpalit din kayo ng kapasitor. So yun po mga kabro, ang kailangan ninyong gawin.
Pero bukod po sa Sharp at sa kanyang po Panasonic, mga nasyonal yan, mga three U F po ang kapasitor niyan. So pag nagpalit kayo ng motor, palit din kayo ng kapasitor. Pero pagka iba namang tatak mga bro, hindi naman Sharp, hindi Panasonic, hindi national, ay hindi nyo na kailangan magpalit pa ng kapasitor. Motor na lang kaagad ang inyong papalitan. So yan mga kabro. Oh. Hmm. Maganda pa mga kabro. Oh. Pero ito mga kabro ay sira. Titistirin ko ito mga kabro. Yung isang linya nito ay sira. Hindi napalo ang isang linya. Kaya kung masabi sa inyo mga kabro na sira. Ito mga kabro ang bago. So yan mga kabro, pakita ko sa inyo ha. Kung ito ba ay buo. O, ang sira ito mga kabro, itong kulay violet. Ah, mga kabro. So itutok ko sa inyo mga kabro ha. Kung napalo ba ang tester, tingnan nyo maigi. Kailangan mga kabro, may tester kayo. Yan, napalo yan kasi pinagdikit ko. So itong violet ang titesterin. Yan mga kabro, wala oh. Itong isa mayroon. Oh, yan oh. Ito mga kabro, ay may palo ito. Ibig sabihin buo ang linya. Yan oh. Oh. Yan, buo. Ito mga kabro ay hindi. Yan oh. Hmm. Yan mga kabro. So ibig sabihin mga kabro, putol ang linya nito sa loob ng motor. Dito sa loob ng kanyang winding. Hmm, putol ito mga kabro. Dahil ito mga kabro, yan. Kung bakit ito nasisira mga kabro na kaganda pa, nabasa, at saka ang loob nito mga kabro ay aluminum. Ayan oh. No? Kulay puti mga kabro. Oh, ayan oh. So yan, kaya siya nasira kaagad. Kasi pag nabasa ng tubig, ay aluminum, natutunaw siya. Oh. Para siyang naging abo. Kaya siya ganun. So i-update ko lang kayo mga kabro kapag ka na-testing na natin. Maraming salamat sa inyo mga kabro. Panoorin ninyo ang aking video para po may matutunan kayo. Salamat po ng marami.